Tayo ng ating pagpipitas. Pagka po ganitong tanghali, eh, medyo makunat ang ating kalamansi. Pero masarap pitasin dahil bata. Kailangan natin eh baliin mga katribya. Kaya pagka po bata kalamansi ay walang problema sa pitas. Marami pong pipitas. Pero pagka matanda, naku eh. Kumusta na mga katribya at welcome po sa aking YouTube channel. Ngayon po umaga tayo po ipipitas po ng ating kalamansi. Isang bag lang naman po yung ating kukunin. Lahat po nitong ating dulo. Dahil para syempre iwas na rin po mga katribya doon sa mga kawatan. Kuminsan eh yan po yung wala tayong makita. Dahil nakakarating sa dulo po yung ibang mamimitas, hindi alam yung hangganan. Isang bag lang naman po mga katribya po yung ating pong pipitasin. Ito po yung ating matandang puno na ng kalamansi. Eh, saglit lang ito pitasin. Ito, nakuha na itong pinakadulo. Wala tayong makita ng malalaki. Yan. Yung dilaw ang ating makukuha. Kaya karaniwan mga katribya po sa hangganan, yan po yung madalas na nababawasan. Hindi kasi rito mga katribya uso po yung bakod. Ang kung dito eh malaya. Kaya pagka pumitas, may-ari dapat nandun na siya sa dulo para sabihan yung ibang mga tagapitas na pag sumobra. Iba naman eh talagang sinasadya na lang. Tagal-tagal na rin tayo mga katribya kung hindi nakakapitas ng kalamansi tayo mismo. Baka makalimutan na nating mamitas eh. Kaya tayo na po mismo ang pipitas nitong isang bag.
Yung ating reject, ilalaglag na lang po natin sa puno dahil matumal po ang dilaw ngayon. Marami pa sa palengke. Ang mabenta ngayon ay ang mga berde. Yeah. One hand, one hand lang muna ang ating pitas. Mamaya eh hahataw tayo. Yan, may nag-spray na po ng kalamansi. Kaya lang eh, mainit na rin yung pag-i-spray niya. Ah, yung kabila, ubos na yung pitas eh. Kaya tendency talaga eh. Wala na rito sa dulo. Ah, meron po tayo pang November. Sigurado ang November natin, libo na. Actually mga katribya, 1,000 na kalamansi. Kaya lang, siyempre, kung meron tayong ahente, ang kuha sa atin ay 950. Hindi natin alam kung ang pasa niya ay 1050 at may patubo siya 50, kaya pwede pong 1,000. Eh, ganun po kasi pag halimbawa merong ahente tayo. Bawat red bag, meron siyang isa. Aabot pa sa maganda presyo. Kasi dati-rati 450 lang ang kalamansi. Eh ngayon 950. So doble na po ang itinaas ng kalamansi po natin, mga katribya. Ubos itong dulo natin ah. Ang lalaki ng bunga eh. Ang masarap pong pitasin. Mamaya po, sasample tayo dun sa ating batang kalamansi. Meron tayong bata na tigib ng bunga eh. Para matansya natin kung makakailang kilo ang isang puno.
Kaya uunahan na natin. Ito, natanggalan na rin natin ito ng mga katribya po ng baging. Itong kalamansi natin. Kumukulog ah. Mukhang umuulan sa ibang lugar. Nako mga katribya, sumiklab ang gera dyan sa Israel. Delikado yung ating mga Pinoy diyan po sa parte ng Israel. Mga maipit sa gera. Yan po ang mahirap po sa ibang bansa pagka diyan po tayo nagtatrabaho. Hindi natin maiiwasan pagka ganyang merong girian. Sa bagay, dito lang po sa Pilipinas eh. Talagang nagigirian ng China tsaka po itong Philippines. Narinawa sana eh maging mapayapa dahil malaki po magiging istorbo pagka nagkataon na yung ating sitwasyon eh magiging gera patani. Yung mga hindi natin nalinisan, maraming bunga. Pero yung nalinisan natin, ilan-ilan ang bunga. Matanda na po itong ating puno na to. Nasa 7 taon na. Pero marami pa siya magbunga. Sabay na po ang ating tanggal na sa tuyo. Yan yung ilalim. Nasa ilalim po ang bunga.
Yung mga merong pong pitasin mga katribya, hinay-hinay lang, huwag po natin uubusin para makatikim po tayo ng magandang presyo. Kung hindi pa po dihado ang inyong kalamansi, pwede nyo pa siyang i-delay para makatikim po tayo ng magandang halaga. Diyan lang po halos tumatama ang mga magkakalamansi. Kaya makatiyem po tayo ng ganyan po maganda. Tsaka pagka marami pong pitasin. Pero pagka naubos na, ayun, doon yung ibang manghihinayang. Magsisisi na sana ay hindi niya napapitas lahat. Ayan, ang dami pong bunga eh. Bunga po ito ng tag-ulan pa. Kaya timing. Pulutin na lang natin yan. Halos mga uno. Dala na natin yung ating sako. Mamaya i-red bag na lang natin. Ay, medyo mainit na tayo ng pumitas para po sinubukan lang muna natin kumuha ng isang bag para makatikim po tayo ng 950. Okay, pitas po tayo para tayo makarami. Ito na yung ating pong napitas. Ito na yung pitas natin mga katribya. Nakakalahating bag na po tayo. Tapos mamaya doon naman tayo doon sa ating bata para po makakuha po tayo ng malaman natin kung ilang kilo po yung isang puno. Pero ito na po yung ating pong napitas. Kasama na po pati yung ibang reject. Doon na lang natin sa bahay po pipilian. Pero ito, kalahating bag na ito. Isang timba pang ganitong puno para tayo makaisang bag. Dito lang po tayo sa dulo po pumitas. At yung iba natin mga kasama, sa susunod na lang natin itutuloy. Ito mga katribya po, yung isang puno natin na pipitasin. Kukunin muna natin po yung ilalim tsaka po itong ibabaw. Malalaman po natin kung ilang kilo ang makukuha natin dito sa bata natin kalamansi. 2 taong mahigit. 2 and 4 months. Oh.
Ito yun, tinanggalan na rin po natin ng baging. Ayun. Tetestingin natin kung makakailang kilo. Ayan, ang dami po doon sa ibaba. Para malaman natin kung sa 2 taong mahigit kung ilang kilo po pwedeng makuha pagka marami bunga. Tingnan natin ang baging. Okay, start na tayo ng ating pagpipitas. Pagka po ganitong tanghali, eh, medyo makunat ang ating kalamansi. Pero masarap pitasin dahil bata. Kailangan natin eh baliin mga katribya. Kaya pagka po bata kalamansi ay walang problema sa pitas. Marami pong pipitas. Pero pagka matanda, naku eh, pinagtatanggihan. Mainit na mga katribya.
Araw lang tayo naglalaro mga katribya ng ating pagpitas. Pagka sanay na kayo, mai-enjoy nyo rin yan. Lalo na pagka malalaki na inyong kalamansi. Sa umpisa ay medyo mahirap dahil napipiklat, pero matagalan eh, napapractice din. Lahat naman yan mga katribi nang galing din sa practice. Ang dami. Pagka makunat, pwede natin kurutin. Ginhawa na ng kalamansi. Matanggal ang bunga. Yan, na tumaas na yung sanga. Ang ay mababa lang yan. Nung matanggal na bunga, tumaas na.
Kuha na natin itong side natin. Ilalim. Meron pang ilang natitira. Ito naman po yung kabilang side. Ito na yung ating napipitas. Medyo mainit lang mga katribya. Kumbaga sa isang makina, kung bago-bago ulit, parang nagbe-break in po tayo. Dahil matagal po tayo hindi po nakapitas ng kalamansi. <coughs> Kaya ito na po ulit po yung ating exercise. Muli po natin pitasin ang kalamansi natin. Ngayon medyo madahon po yan mga katribya dahil kumpul-kumpulan. Mamaya na lang po natin aalisin po ang dahon. Okay. Pitasin na natin ito para malaman kung ilan ang magiging kilo nitong isang puno na ito na 2 taon at 4 na buwan. Ito. Ubos na po mga katribya po yung bunga. Nakuha na po natin yung lahat ng mga malalaki. Ayan o. Hindi natin kinuhanan yung kabila ng puno. Ayan. Simot. Ito na ngayon yung ating nakuha. Ayan. Ayan. Nasa kulang 6 na kilo yung isang puno ang ating napitas. Kaya mga katribya, ito po, hindi pa po puno ng bunga itong kalamansi natin. Pero pagka halimbawa, tigib ng bunga ito o hitik, mas higit pa sa 6 na kilo ang pwede natin makuha. Kung makakalaki po siya ng husto, tapos ay mula itaas hanggang ibaba, yung pong bunga ng kalamansi, marami po tayong mapipitas. Eh, imagine niyo, halimbawa lang ito ay 5 kilo na nakuha natin. Kung ang halaga po ng kalamansi ay 1,000, de halos pumapatak po mga katribya po na sa 35 ang isang kilo, nasa 150. Ganun nga ba? Ayun, yung 5 kilo po natin. So, sa isang puno yun. Eh, kung matsyempohan nyo pa yung mataas po ang presyo ng kalamansi at ganun karami ang makukuha natin, hindi marami pong red bag ang ating mapipitas. Yan po yung nakukuha natin sa dalawang puno o sa isang puno na 2 taon at 4 na buwan. Kaya sa mga katribya natin, meron na kayong idea kung gaano karami pong mapipitas sa isang puno pagka 2 taon at 4 na buwan. Ito na yon. Basta malalaki, tapos maraming bunga, yun ang makukuha. Pero pagka po maliliit ang bunga ng kalamansi natin, hindi po makukuha yung ganito kabigat. Dahil siyempre, iba pa rin po yung talagang pitasin ng malalaki, mas mabigat yon, mas marami tayo makukuha. O, tira lang tayo, makakapuno na tayo ng isang bag.
Ito na. Kumuha na tayo mga katribya. Ito po yung ating apat na puno. Eh, isang timba na ito dahil di pa natin natapos itong pang-apat. Kaya marami na rin po itong bunga. Kaya ayun, isasali muna natin ito para po mapilian. Marami pa tayo mga katribya pong pitasin. Sumubok lang po tayo ng ilang mga puno sa dulo. Ayan o. Ito pa. Yung ating pong pitasin mga katribya. Ayan. Lalaki. Para pong pitasin yan. Siyempre, meron na rin po tayo mga reject. Pero majority naman mga katribya po yung ating pong berde. Ayan. So, ayan, ang lalaki. Sarap pong pitasin, no? Halos mga uno lahat. Ayan. Tanggal na yung ating mga hinog. Pipilian na natin para pasobra na tayo ng ating berde. Para wala na pong kulang. Dahil may marami pong baging. Hindi pa naalis. Tayo eh, naunti-unti na natin. At malapit na tayo matapos. Sige. Punta tayo sa bahay. Ito na, yung ating pitas mga katribya. Naka isang red bag na tayo. Neto. Netong 950. Pero 1,000 na yan, siyempre. Pero agent. Oo, kaya yan naman yung kalananay. Eh, inunahan ko na yung mga magna doon sa likod. Eh, mahirap na yung masalisihan.
Magagalit na naman sa mga ahente niya.
<laughs> Batasan na naman eh kaya yung presyo ng kalamansi.
Pinresyo mo na naman eh ka. Eh,
Ayun, kaya
950 na, samantala sila 850 lang.
yung pong ibang mga ahente, galit na galit sa atin pagka nag-a-announce tayo ng presyo. Hindi sila makakuha ng makabarat ng mababa sa kanila.
Tanawin, tanawin.
Eh, talaga gano'n, siyempre.
Gitna mo yung kuha, kalamansi.
Eh, kung totoo kasi sa akin, presyong 1111,
Hindi kinukuha ng normal.
Ano ang presyo, no?
Gitna mo rin sa kuha.
1150 dahil ako pumitas, kaya neto.
<laughs>
Dito mo ilagay daw ko lang kalamansi.
<laughs> Kaya sulit na sulit. Kaya sandali lang natin napitas po yung isang bag. Yung isang puno natin kumuha ng 6 na kilo.
Meron kaya kalahati, karding niya.
Hindi pa po siya mga katribya yung talagang puno. At 2 taon at 4 na buwan pa lang yan. Pagka umabot na ng 3 hanggang 4, ay mas higit pa doon na makukuha.
Dalawa pa tayo sa yung bawa.
Lalo na pagka puno ng bunga tsaka yung halos puro mga uno. Kaya,
Wala kang babaro na kalahating kilo, kalahating red bag isang puno.
oo. Kaya yung 10 kilo maluwag na maluwag. Pag halimbawa tumuntong ng 3 hanggang 4, pag puno ng bunga, mahigit pa kung minsan yun.
Kaya kung may 1,000 puno ka, kukuha ka ng kalahating red bag isang puno, ay may 500 red bag ka.
Red bag, gano'n karami yun.
Eh, matapatan mo yung 2,000 neto.
Eh, ano sasabihin nung saka dyan pagka matsyempohan mo yung presyo.
<laughs> Eh, kaya maganda.
Ayun, kaya maganda po mga katribya po itong pagkakita ng kalamansi. Tapos, hindi ka tanim ng tanim. Monthly, pwede kang humarbest ng kalamansi at diretso lalaga. Okay, mga katribya, bukas naman tayo uli.
Kaya daw ayaw sa akin.